Yuhu! Yuhu! Alam niyo ba, masakit yung banda rito. Kasi malambot yung balat. Kaya medyo masakit. Alam niyo ba guys, itong mukha ko kasalukuyan na nagbabalat kasi gumagamit ako nito. Ayan, pang, pang pitong araw ko ngayon. So, nagbabalat yung mukha ko. Siyempre, medyo tumatanda na tayo. Medyo, uh, ano na tayo sa ating, uh, sa ating uh, balat, sa ating beauty. So, kailangan natin magpaganda. Ayan. So, ito yun guys. So, so nagbabalat siya. Uh, ang mahal nga lang nito dito. Nakita ko lang to doon sa tindahan ng mga Afrikano. Ayan, bumili ako kasi alam ko, alam ko ito yung ano, nakakaalis ng mga uh, mancha-mancha sa mukha, nagiging rosa-rosa cheeks. Ayan. So kahit mahal, binili ko siya. Ito guys, oh. Ayan. Pangpitong araw ko na ngayon, kaya nagbabalat yung mukha ko. Tapos nung isang araw, ano siya, kumulubot siya ng husto yung mukha ko. Kulubot na kulubot na kulubot talaga siya. Tapos nag-dry siya. Para bang sinusunog yung, yung old skin, sinusunog niya. Tapos kapag ano, nagbabalat na, katulad ngayon, nagbabalat yung mukha ko. Medyo uh, sensitive nga eh, kaya hindi ko masyadong kinukuskus yung mukha ko kasi ano eh, baka magsugat siya. So ito siya guys, oh. Ayan guys, bago ako maligo, tiis ganda tayo. Ayan, nagbabalat. Tanggalin natin. Ay, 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 ay. Ayan, ito, di ba? Hmm. Tiis ganda. <clears throat> Tiis ganda. <laughs> Hindi, ano siya, dahan-dahan lang kasi medyo masakit, syempre. So, bukas may pasok pa naman kami. So, ay, ah. Tamang-tama, may pasok kami tapos Sabado Linggo. So, magbabalat ulit siya Sabado Linggo. Tapos, Lunes may pasok kami. Tapos, uh, bakasyon ulit. So, actually, hindi ako naglagay kahapon. So, kasi gusto ko siyang magbalat talaga. Hmm. Wow, wow, wow. Hindi siya madali ah. Hindi siya madali. So, Para mawala yung ano, yung dry, uh, yung, yung dry skin. Para yung ano nito, yung bago na. Ito na, kung makikita nyo. Yun, para uh, kuminis, gumanda tayo ng konti. Ayan, mawala yung uh, batik-batik sa mukha. Para twenty twenty-five, kahit pa paano, malinis yung mukha natin. Yuhu! Yuhu! Alam niyo ba, masakit yung banda rito. Kasi malambot yung balat, kaya medyo masakit. Nagsawa na ako guys doon sa kinain kong ito. Ito. Ngayon, ito naman kainin ko. So, kasi uh, wala naman akong pasok bukas. So, pwede akong uh, pwede akong uh, hindi muna matulog. Kasi sa Friday, may pasok ako. Um, gigising na naman ako ng umaga. Pero alam nyo, uh, kahit walang pasok, gusto ko natutulog ako ng parehas ng pagtulog ko ng, ng may pasok at gusto ko rin gumising ng uh, katulad ng may pasok ako. Kasi mas healthy kasi kapag yung matulog ka ng maaga, gigising ka ng maaga, ma, ma, mas ano yun, mas uh, healthy. Yan guys, sana hindi sumakit yung aking tiyan kasi yan, kakakain ko lang suka. Tapos ito naman. Hmm. Sarap kumain. Hmm. Ganyan lang ang buhay ko dito sa ibang bansa. Napakasimple lang. Simpleng pamumuhay, may uh, simpleng pamilya, uh, trabaho, bahay. Mm, wala naman ditong mapapasyalan bukod sa mamalengke ka. Yun, kaya kadalasan dito lang sa loob ng bahay. Pag, uh, pag summer naman ay ano, nakakatamad naman lumabas kasi wala naman mapupuntahan maliban doon sa ano para, parehas na lugar na pinupuntahan namin pag summer. Makikita mo doon yung mga nagbibikining mga babae. Mm-mm. Minsan meron nakahubad, nakahubo. Makita mo yung pututoy nung lalaki. Mm. Kaya, tsaka hindi rin ako naliligo sa ganung ano, yung, yung bang, kumbaga sa atin, ano, para siyang uh, May baldok, baldok, baldok tawag sa amin yung lupa na kapag inapakan mo eh ano, hindi siya buhangin. Ayun. Mm-mm. Mm. Kaya takot ako. Kasi baka may ahas pa dun eh, may linta. Hmm? Kaya pag summer, ano, minsan, minsan napunta rin doon magba-barbecue. Mm nga. Pero uh, kadalasan dito lang talaga sa bahay. Alam nyo guys, uh, masarap na masarap na mahirap ang buhay ng dito sa Europe. Dito, maganda lang dito kasi malaki yung kinikita mo. At uh, kung wise ka, uh, yung kinikita mo dito, eh, ipunin mo o kaya i-invest mo sa Pilipinas para ano, uh, pag uwi mo ng Pilipinas, mayroon kang uh, makikita. Kasi dito, ang mahal ng upa, ang mahal ng bilihin, uh, para bang ang mahal ng uh, living dito. So, hindi ganun kadali. Kumikita ka nga ng anlaki, anlaki kumikita, pero mm, malaki rin yung ginagastos mo. Uh, katulad ko nga eh, medyo okay naman yung sahod ko pero uh, ang laki rin ng ginagastos ko. Yung mga mga bilihin dito, sobrang mahal. Pero kahit papaano eh, ano, hindi kasi ako, ako, ako kasi yung taong uh, hindi maluho. Hindi ako maluho. Uh, iniisip ko kasi yung bawat gagastusin kong pera, iniisip ko kung uh, makakabuti ba nga sa akin o hindi. Kaya pag alam kong uh, hindi maganda, hindi ko ginagalaw yung pera. Uh, ini-invest ko. Hindi ako mahilig makipag, uh, ano dito, hindi ako mahilig makipag uh, barkada dito, yung bang pupunta kung saan-saan, yung disco, o kaya pupunta sa mga kaibigan-kaibigan. Hindi ko, hindi, well, hindi ko, hindi ako na ano, hindi ko hilig yung mga ganyan. Oo. Mas gusto ko yung dito lang ako sa bahay. Tapos, um, ayun, magnilay-nilay dito, maglinis. Uh, ayan, ganyan lang.
Uh, hindi ako dito nakikipag uh, salamula, sala, ah, saan bang tawag doon? Salahamula sa mga mga ano natin, mga kababayan natin. Kasi alam mo kung bakit. Kadalasan kasi kung sino pa yung kababayan mo, siya po yung sisira sa'yo. Kung ano-anong ichichismis sa'yo, lalo na kapag ikay ay kinainggitan, uh, ganun ang mangyayari. Ichichismis ka nila, ichichismis ka niya, sisirain ka, kahit uh, sisiraan ka kahit uh, wala ka naman ginagawang masama sa kanila, pero kapag uh, kinainggitan ka, ang daming, ako ganyan ng ano nangyari sa akin dati. Nung, nung ano, bago-bago pa lang ako dito, nakikisama rin ako sa mga Pilipina. Eh, nung mga panahon na yon, wala pa akong trabaho. Wala pa akong trabaho kasi uh, hindi pa ako marunong magsalita ng Swedish. Uh, minamata-mata ako ng ibang mga, ng mga ibang Pilipina dito, minamata-mata ako. Eh, bakit daw hindi raw ako mag-aral ng mag ano, mag-alaga ng mga matatanda, yung caregiver ba? Eh, ayaw ko naman ng ganon. Hindi ko kayang magtrabaho ng ganon. Alam mo kung bakit? Uh, hindi ko kayang uh, magdakot ng E B S, magpalit ng mga pampers ng mga mga ganon, yung mga ano matatanda. Hindi ko kaya yun. Hindi ko kayang trabaho yung ganon. Yung mag-alaga ako ng matatanda, mga caregiver, hindi ko kaya yung ganon. Kasi uh, nakikita ko dito, siyempre inaalagaan mo yon, tapos sinasama mo siya kung saan niya gusto. Eh minsan nakikita ko na, na halimbawa kumain sila sa restaurant, uh, minsan uh, sumusuka, so minsan dadakutin nung nag-aalaga. Yun, hindi ko talaga kayang magtrabaho ng uh, caregiver, hindi ko.
بالتأكيد
Mag-ano na lang ako, maglinis na lang ako.
الشمالية
Kung mag, mag ano ba yung tawag doon, yung mag-metro aid na lang ako.
الأخيرين
Kaya ko pa yon kaysa yung uh, mag-caregiver, sa totoo lang.
من خلال الشركة على عدد من المناطق وتنفيذ عدة عمليات بشكل متراكم في عدد من المناطق، سواء في أو في طوباس أو حتى في طولكرم.
Oo, hindi ko kaya mag-caregiver. Hindi ko kaya kasing magpalit ng pampers na uh, mga ganon, yung may E B S, tapos papakainin mo, tapos minsan aawayin ka pa.
وسط الضفة الغربية تحديدا في مخيم البريجات، في مخيم نور شمس ومخيم طول كرم، إضافة إلى بلدة النصيب إلى الشمال من مخيم بعد مناطق طولكرم هي الأبرز من حيث انتهاكات الاحتلال وانتهاكاته بسبب الإسرائيلية لعملية عسكرية استهدفت هذه المحافظة على مدار اليومين، وتحديدا مخيمي طولكرم
Mm-mm. May mga ganon dito, inaaway pa yung nag-aalaga. So, mahirap guys. Oo, mahirap talaga. Uh, tapos hindi naman gaanong kalakihan yung sahod ng ganyan. So, kaya mas minabuti kong gamitin yung mga experience ko sa sa pagtatrabaho ko ng, sa restaurant. Tapos, uh, nag-aral ako dito.
Uh, awa ng Diyos naman, eh, uh, nakapasa naman ako. Kaya, ayan, um, kahit papaano nagtrabaho ako ngayon sa restaurant, sa isang malaking uh, company.
الشهداء الذي كان معظمهم إلى شمال محافظة طولكرم
So, medyo matagal-tagal na rin ako sa trabaho ko. Sig- dito sa trabaho ngayon, siguro mga nasa uh, twelve years na rin siguro ako, running thirteen years na.
القوات الخاصة. طولكرم المنزل الذي كان قد تحصن به، وبدأت القوات الإسرائيلية إلى المكان، حاصرت المنزل وبدأت بالاعتداء عبر متفجرات هذا المطارد بأن يسلم نفسه، لكنه يطلق الرصاص على المنزل.
So, kaya, uh, kumbaga, kahit papaano meron naman tayong uh, naipon na konti. Pero sa Pilipinas, wala dito. Wala, wala akong naipon dito.
الواضح أنهم سيستمروا في الاشتباك مع قوات الاحتلال.
Sa Pilipinas yung naipon ko. Kasi dito, eh, wala eh.
بالفعل الاحتلال حاصر هذا المنزل وأطلق ينتقل إلى الاشتباك المستمر لمدة
Gagastusin mo, ganun din. Eh, ipunin lang sa Pilipinas kasi malaki yung value ng pera. So, ayun guys, napapakwento ako guys habang ako'y kain-kain dito, no.
هذا المنزل، وكان هناك تواجد مكثف إسرائيلية احتجاز لجثمان الشهيد المصاب.
Ang tagal ko kasing hindi nag-vlog. Nakakamiss mag-vlog. Eh, medyo nagkasakit kasi ako eh.
إضافة إلى ذلك أربع غارات نفذت باتجاه
Sobrang lamig kasi, nagkasakit ako. Pero alam nyo ba yung nakagamot lang talaga sa akin? Yung globe.
فلسطينيين بين المسيرتين،
O, clove. Clove. Yung ito yung iniinom ko.
تسعة عشر مواطنا
Ito lang yung naka, nakagamot sa ubo ko. Yung sobrang sakit ng ubo ko talaga.
طبعا رصاص الاحتلال والشظايا
Tapos may dugo ng lumalabas dahil nga siguro nagkanda sugat-sugat na yung lalamunan ko sa kakaubo ko.
إسرائيل. أحدث المخيمات تدميرا كبيرا للبنى في الأمس
Tapos hindi ako makahinga. Yun lang ang nakagamot sa akin. Ito lang yung globe lang talaga.
الذين يسكنون في هذه المخيمات.
Ang ganda na niya guys.
إضافة إلى ذلك المخيم الأمعري الجيش أعلن
Pwede nyo tong subukan. Sana wag kayong magkasipon. Pero kung sakali man, subukan nyo. Meron di, mayroon itong nabibili sa ano sa supermarket sa Pilipinas, meron.
كان هناك آخر عبر لبلدة طمون في طولكرم.
Kahit sa ano, kahit sa Lazada meron. Tsaka mag-inom kayo ng regular, pagaganda yung kutis nyo, oo. Mag, ma, ano, mag, mag, ano, magkukutis sa uh, young, ano ba to? Magkukutis bata, parang yung kulubot hindi masyado ka, hindi masyadong kukulubot yung balat mo. Ewan ko kung anong sekreto na ito. Basta nabasa ko lang kasi ito sa sa isang uh, magazine. Eh, isang actress dito sa dito sa Sweden, eh, ito yung iniinom, ginaya ko lang din siya. So, ayan, may maganda naman ng resulta. Subukan nyo rin guys.